Five things na nagustuhan ko dito sa Chevrolet Tracker. Number one is yung kanyang engine performance. Ang ganda ng engine performance niya. Kahit siya ay three cylinder, one point zero, panalo yung acceleration tsaka yung speed niya, no? Okay na okay. And yun, hindi mo ramdam yung vibration dito sa loob ng sasakyan kahit three cylinder siya. So yun yung isa sa mga nagustuhan ko. Number two na nagustuhan ko dito talaga is yung kanyang seat. Ang komportable ng kanyang seat kasi bucket seat, uh, bucket seat siya eh. So ang, ang komportable niya sa passenger at sa driver, ano. And number three is yung kanyang interior. Cozy cozy. Ang ganda ng leather niya, malambot, na hindi masyadong mainit. Okay, then yun. Makita nyo, ganda. Yan. So yun, yun, yun yung mga, yun, isa yun sa mga nagustuhan ko. Then, number four is napo-fold yung kanyang second row. Well, normal naman yun, pero nagustuhan ko pa rin kasi malaki yung kanyang, uh, uh, luggage or cargo once na finold mo yung second row, no? And number five na nagustuhan ko talaga dito sa Chevrolet Tracker is yung information niya sa kanyang, uh, instrument panel. Ang daming information na pwede kang makuha, especially yung temperature, yung Celsius ng temperature. Well, sa akin medyo importante yon dahil, uh, may time na kailangan kong i-monitor kung nag-overheat na yung sasakyan. So isa yan sa mga tinitignan ko rin, ano. So yun yung mga nagustuhan ko. Overall, uh, itong, uh, Chevrolet Tracker na to, if you really want this, try, try to test drive and I will sure to you na mai-impress kayo do sa performance niya. Well, medyo ano lang ah, hindi siya gaanong created for large family, especially kung medyo malalaki kayo, matatangkad, or medyo matataba, kasi medyo hindi siya ganun ka, ano, kaluwag sa loob. Pero, yun nga, yung mga nagustuhan ko, so yung kanyang, uh, performance, yung seat niya, napakaganda, at yung kanyang, uh, dashboard, ang ganda, ang linis, at yung kanyang second row na if ever man na gusto kong mag-cargo ng mas marami, hindi ko, wala akong papaupuin sa likod, eh mas malaki yung magiging compartment ko. So yan lang naman yung lima na nagustuhan ko dito sa Chevrolet Tracker. Uh, just advice lang, ano, if you really want this, try to test drive itong kotse na to para ma-appreciate ninyo. And, uh, ako, I highly recommend to sa mga, uh, small family, no? Well, maybe may isa o dalawang anak lang na goods na goods to kasi yon, maganda rin yung kanyang ground clearance, hindi naman siya ganun kababa, no? Uh, pero yung sa akin kasi engine yung pinaka, pinaka number one na number one concern ko. Well, hmm, In, ang problema dito sa Chevrolet Tracker one point zero na turbo na to is yung kanyang, uh, availability of parts. So sadly parang wala pa akong alam na kamukha ng engine niya. Okay? So dun tayo medyo may konting disadvantage. Pero overall, performance, looks, interior, seat, napakaganda. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.